Magandang umaga sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ito na po ngayon ang update, no, sa ating tanim na ampalaya, kung saan sobrang kapal na po. Yan na po mga ka-farmers, nakaakyat na po sa itaas. Okay. So yun po ang ating twenty-three days na sa ngayon. So kung tingnan nyo, naglalagay na po kami ng ipot pangalawa. So ganyan ang paglagay ng ipot, no, mga kapwa ko ka-farmers. So share ko lang sa inyo, parang maibabahagi ka naman na po ako sa inyo. So ganito lang na medyo malayo-layo sa puno. Kaya naman niya ito abutin kasi yung ugat ng ampalaya ay sobrang ano po, haba. So nakaakyat na po, no, ang ating twenty-three days sa itaas. So kung saan maganda na po siyang tingnan. So yung idea na ma-share ko sa inyo, sana po uh, pwede nyo itong gayahin yung paglagay ng ipot. So basal application po, no, ang ating uh, ampalaya. Then, tapos naglagay na naman po tayo ulit ng ipot. So ganito lang. Hmm. Para pagtambak ng lupa ay matatabunan. So yon ang twenty-three days natin na ampalaya. So variety po dito banda ay ang mestiza F one mga kapwa ko ka-farmers. So maganda nang tingnan, oh. Yan, maganda nang tingnan. Okay, so papasilip ko nyo sa taas kung uh, gaano kalawak to. Ito, ganyan din, hindi makita at maabot sa ating kamera. So yun po. Oh, maganda nang tingnan ka-farmers. So yung twenty-three days natin, may napapansin na akong mga maliliit na bunga, no? Kagaya nito, yung may bulaklak na yellow. So halos ma lahat na puno may nakikita na ako na ganyan kalaki na mga bunga. So yun po ka-farmers ang ma-share ko sa inyo ngayong umaga. Okay, so twenty-five to twenty-six days, pwede na natin tambakan yung puno ng lupa, yung ano gitna, araruhan at itambak natin sa puno. So napakagandang idea to pag gayahin nyo ka-farmers. Pero pag hindi niyo gayahin, wala namang mawawala. So bilang isang farmer na matagal na pong nagtatanim ng gulay, uh, kung ano man mga kapwa ko ka-farmers ang natutunan kong idea na mapaganda po natin ang tubo at saka uh, harvest, unang-una, magtiwala po tayo palagi sa ating Poong Maykapal dahil alam natin kung wala siya, wala naman tayong magagawa. Yun po ang pinakasekreto ko mga ka-farmers. Then tapos, uh, bago tayo mag-start ng trabaho, uh, huwag naman natin kalimutan, no, na ipapaalam natin sa kanya ang lahat nating gagawin para sa araw-araw bigyan tayo ng lakas, di ba? Kasi lahat ng mga pangangailangan natin sa kanya naman nanggaling. Okay, so yun ang mga kapwa ko ka-farmers. Then, yung mga may share ko kasi sa inyo yung umaga, lalo na sa pagbasal or paglagay ulit ng ipot ng manok. Back to back to mga kapwa ko ka-farmers. Halimbawa, pag naglagay ka doon dito, dito sa kabila, o tingnan nyo, oh, may ipot din. Ito, ipot ng manok, meron dito sa likod. So, ganyan lang, kasimple mga ka-farmers ang mga ideya na maibahagi ko sa inyo. Okay, so sa inyong lahat, bago tayo magtapos, mega shout out po. And once again, uh, good morning. So yun lang siguro mga ka-farmers, no? Abangan nyo lang palagi ang mga update ko sa uh, taniman po ng ampalaya. O, ganyan na po. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye-bye.